Good morning mga pare ko. Happy Fiesta, Mauban. Matagal na nga akong kinukulit ng aking anak na magluto daw ako ng buffalo wings. At dahil nga piyesta ngayon, ipinagluto ko na rin ng request niya ang aking anak. At habang nagluluto nga ako ay panay na ang balik ng aking anak at hindi na nga mapakali.
Masarap? <laughs>
At pagkatapos ko nga iprito yung chicken ay gumawa na ako ng sauce. Siya nga pala pare ko, baka magulat ka kung bakit hindi chicken wings ang ginamit. Request din kasi ng anak ko, gusto niya yung malaman. Ayaw niya kasi ng chicken at puro buto daw. Kaya huwag ka namang magalit ha. Manood ka na lang dyan pare ko. At dahil nga breast ang ginamit ko, ay tatawagin ko tong breast wings. At isa pang hindi ko maintindihan ay kung bakit tinawag itong buffalo wings ay hindi naman ito buffalo.
Good morning mga kapare ko. Luto na ang favorite ko. Ang sarap ng luto. Guys, ang bango pati oh.
Ano, happy?
Opo.